Ay, idol. Lang, shout out ko lang lang.
Na shutdown dai ko diya.
Lang. Ano lang.
Harvest mi karon og kamote, mga idol, nami sa Mount Sumagaya katong nahagsaan sa flight 387 itong Cebu Pacific nga 904 ka pasahero. Nami diri nag-harvest mi kamote. Nga mga idol, oh. Ah, daghan kay kamote oh. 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 Oh, daghan kay kamote. Daghan kay kamote diri, manguha mi kamote. Ah, mga idol, oh, grabe kadaghan kamote, mga idol, oh. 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 Dagko kayo. Idol, oh, mo ni atong kauban si kuan ni. Si Glenn. Shout out ba sina kay shout out dira?
Ah, shout out ko dapit diya sa Lalisi, Sun 6 Makupa, akong papa nga si Mario Gasahan. Labi sa akong mama og akong mga kaigsunan diya si Marilyn nga Gasahan.
Imong kauban sa trabaho karon nga nangalot og kamote.
Labi sa kauban karon na shout out na ko si Lala nga Kanyos og kani si Renz nga kuan. Lalas.
Mga idol, mao ni atong kauban sa kuan kanang nangalot og kamote, bago na tong team sa Claveria Vlog, mga idol.
Driver nagbaka.
Oh,
Driver ba?
Na mga idol, oh. Gidaro ni diretso ang kamote, mga idol, damang dagang kay unod. Shout out ko sa akong mga kauban karon nga nagkalot og kamote. Ah, labi na to kamong kuan ano, nagdaro. Tapos kaning naghakot ang mga kauban ako.